May 2025 Monthly Horoscope para sa lahat ng Earth Signs, kasama ang kanilang lucky color at lucky number. Taurus. Buwan mo ito, Taurus, at dahil birthday season mo, mas ramdam mo ang energy ng bagong simula. Ideal ang May 2025 para sa self-care, goal setting, at pagpaplano para sa mas magandang kinabukasan. Pwede ka ring makaramdam ng desire na mag-invest sa negosyo, sa tahanan, o kahit sa sarili mo. Go lang ng go, basta siguraduhin praktikal at planado. Pagdating naman sa iyong career, makikita ng iba ang iyong pagiging consistent at mapagkakatiwalaan. May posibilidad na mapansin ang sipag mo at ma-reward ito. Pagdating naman sa inyong pera, may stability ngayong buwan. Pero wag rin sobra sa paggastos, lalo na kung emotional ang dahilan. Pagdating sa inyong pag-ibig, malalim ang koneksyon mo sa mga taong malapit sa puso mo. Kung may partner ka na, mas magiging malambing at maalaga ka. Kung single ka naman, may tsansa ng new romance mula sa work-related setting o mutual friends. Lucky number 10. Lucky color, forest green. Virgo. Ang May 2025 mo ay para sa clarity at organization. Ito ang buwan na parang gusto mong ayusin ang lahat. Schedules, goals, pati damdamin. At tama lang, dahil habang mas inaayos mo ang paligid mo, mas malinaw din ang direksyon ng buhay mo. May opportunity sa trabaho na nangangailangan ng matinding focus. At good news dahil kaya mong ibigay yon. Pero huwag kalimutang magpahinga rin. Hindi ka robot. Sa pananalapi naman, magandang buwan ito para magsimula ng maliit na investment o ipon o saving plan. Pagdating sa love life, iwasan ang overthinking. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo ito. Kung may gusto kang gawin para sa partner mo, gawin mo. Sa mga single naman, mas malaki ang chance mong makakilala ng special someone sa mga quiet or professional settings. Lucky number 4. Lucky color, beige.
Capricorn. Hard work meets opportunity, Capricorn. Ang buwan ng May para sa iyo ay mapapansin mo na unti-unti nang nagbubunga ang mga pinaghirapan mo. Hindi man agad-agad, pero may mga senyales ng papunta ka na sa tamang landas, kaya't huwag kang bibitiw. Pwedeng may bago kang matutunan na magagamit mo sa karir mo. Open ka rin sa mga mentorship o pagkuha ng bagong kaalaman. Pagdating naman sa pera, mukhang may darating na extra income. Pwedeng side hustle or bonus. Sa pag-ibig naman, mas magiging mature ka sa pag-handle ng relasyon. Kung dati ay inuuna mo ang trabaho, ngayon natututunan mo nang magbigay ng oras para sa partner mo. Kung single ka naman, may taong darating na posibleng seryoso ang intensyon. Tingnan mo kung kaya mong sabayan ang energy niya. Lucky number 12. Lucky color charcoal gray.